Roy!
Tayo sa ilog.
Ang may pakana. Saan tayo daan?
Dito na tayo. Simulan tayo dito. Hanggang doon, no?
Sige.
Ikutan natin yan.
Mga harabas, huwag na tayo dumayo sa ibang sapa.
Init.
Dito na tayo sa sariling sapa natin. Ayun, kadaming ano, kadaming mga uga-uga.
Oh, Bibi, ito lang. Bibi, lampas ka.
Dali, dali, maglangoy ka rin. Mga karabas, si Pongloy ang maglalagay doon. Kami ang magbubulabog. Para kung...
Sawa.
Hindi, kung tagain siya nung nagpangawel. <laughs>
Hindi ka pangawin pa ma.
Sabihan mo muna, Pong.
Ha?
Wala, nag-ikot doon ako.
Sabihan mo muna.
Nag-ikot na. Wala na.
Nag-ikot na, yan ang motor low.
Pong, marana mo.
Ayun, good morning mga karabas.
Intro.
Lambatin na natin itong ating ginawa natin na dati na padugmon. Nawala na, ngayon tayo maglambat lang.
Oo, mga karabas.
Lambatin natin yan. Ayun, kasama natin Sir Bugs,
Dito lang yung mga isda na yun.
Good morning mga karabas.
Karabon, oh, ayun, Dalaman.
Woo!
Yun,
Exercise! Good morning!
Kapapi, kamera natin, Daddy D.
Tara eh.
Ayun, tara.
Papi.
Ang limang panyo itong hinihiram ko na to.
Papi.
Si Papi.
Para sigurado kita ito.
Abo, kadami! Ilang paldo to?
Dugtong lima, dugtong kasi ito, hindi pwedeng hatiin.
Doon makarating sa inyo yan, Pong, ha.
Ay, diretso natin doon. Hanggang doon yan eh, no?
Hanggang dulo niya, no?
Ay, sige, diretso natin.
Para dire-diretso ah.
Hindi na tayo magadayo sa malayong ilog. Dito tayo sa sariling ilog natin mga karabas. Ito ang lupa ni Tito Talong.
Gabi, bantay mo yung ano.
Ito yung lupa na Tatang dito.
Wala.
Wala liman!
Ba't tsaka pumunta? <laughs> Wala rin, wala.
Abo!
Ay, malalim man talaga. Ipuno. Oh, isipin mo, kalalim-lalim man talaga na yan. Sunod-sunod rin tayo ah.
Wala Bugs!
Sige. <laughs> Ikot lang sa kabila po, ha.
Oh! Ay, tak, ano, wait.
Karabas, kulungin natin.
So, parang walang takas to, Bags, ha.
Ito, bag. Bag.
Wait lang po, tali ko lang to.
Kung sagad sa lalim ba, gilid ba?
Ilang metro ba yan po? Ano mo, Pong?
Limang panyo to.
Limang panyo daw yan mga karabas.
Bo, mahaba pala to.
Ito, dapat yung putulin to.
Ayan na ulan. Ay, ito, huwag na ulan. Buti ang lalim niya, malinis. Hindi siya, ano.
Marami ka dito, Pong?
Ha?
Marami ka dito?
Ano yan? Kahapon kasi mga karabas, may pangawil dito, pinuntahan ko.
Hindi, nakita natin ito nung nagkan tayo, tuhol.
Kaya nga kahapon, yung nagkul tayo, yung isa.
Nagtuhol tayo, maraming isda, no?
Pero kahapon meron pa rin. Ang gawa niya, nangawil siya dito kahapon. Hindi siya makahuli. Umuwi, nagkuha ng dala.
Hindi na
Ay, dinala na.
Nari na dati.
Inadala niya. Ay, meron daw, may isda daw malaki. Kaya testingan natin. May mga plapla rin dito eh. Ay naman, nakita kong dalag eh. Harapan laki.
Haba-haba pa lang ng lambat mo to.
Eh, wala na dyan, Dads, yung ano?
Yung.
Tagal-tagal na yun wala.
Yung pinagukaya namin. Diyan kami nagukay dati.
Wala, natabo na siguro.
Wala na yun dyan.
Ito, sa ano na yan. Sa may puno na yan.
Ito? Tingnan natin.
Yan, dyan, yan. Yan, dyan, dyan, dyan.
Wala na.
Alam, babaw ni.
Ginawa nilang padug. Wala na yun dyan. Lalim na, lubog natin lambat. Bags, eh, sabit mo na dyan banda, Bags, ha. Pag tanggalin natin mga kangkong na yan. Kahit hindi natin ito malahat mga karabas ng lambat.
Ang ganda pong, dulo pong.
Di, kung saan aabot.
Kaya nga, kung isagad natin ito hanggang dulo.
Kung saan lang aabot.
Linisin na lang ito mamaya.
Yeah.
Bags, yung lambat, Bags.
May namantin na rin pala dito eh.
Parang itags. Nga, malinis na yung ano eh.
Nakaraan pa to.
Malinis na.
Kailangan mga lambat, hindi triply.
Triplay gamit nila.
Hindi triply.
Ay, kala ko. Ano ba to? Ay, triplay pala to.
Ito, triply ito eh.
Yung mga karabas ang gamit aming lambat, ano, triplay. Yung malaki siyang ano, mata.
Kaya. Walang kawala eh.
Tapos yung kabilaan niya, kabilaan. Malaki. Tapos yung gitna, pino.
Sa loob. Sino? Para sa malinis.
Numero ano to pong gitna na to pong?
Yes.
Jis. Kaya hindi talaga makawala yung isda mga karabas.
Maliit malaki huli.
Buksan, sabi mo Bags, Bags.
X mo kaya pong.
Kaya nga dito.
Maluwag dito eh.
Hindi ako nang bala dyan.
X mo pagka maluwag.
Ikis-ikis na natin.
Para walang kawala.
Para isang
Isikis natin mga karabas para wala talaga kawala tong mga isda.
kanaan tayo.
Mahaba naman natin lambat eh.
Abo, haba to.
Abot hanggang sa bahay niyo Pong Lian eh. <laughs>
Haba talaga to. Oh.
Haba to.
Malapit lang dito yung bahay ni Pong Loy mga karabas.
Yan doon lang ako, halang na yan.
Yung sa kabila lang ng Manyuga na yan.
Ay, hindi siya kaya pong. Para may daanan ka. Hilay pong, hilay.
Ito, okay. Yan lang. Tanggal yan. Tagal mo pati ilalim ang ano ah. Ang dumi. Sagad natin hanggang doon yan.
Uy, may kakaibang prutas dito ah.
Yan kinakain ng ibon.
Hello mga kaharabas. Oh, hi, Milo. Oh, gabulabog agad siya. Ay, isa din! <laughs> Takot.
Yan ang napapala mo, takot ka sa tubig. Oh, di ngayon. Lugi ka ngayon kay Melo. Sige, sige.
Di Pong, laki na yan.
Bulabog tayo. Bulabugin natin isda. Ikaw magbulabog ng isda, ha?
Isal kong dun sabi ang dulo, Pong.
Guluguluhin mo yung mga isda, ha? Sige, bulabog ka. Bebe!
Tara, bulabog!
Oh, bulabog tayo, Melo.
Tali mo niya sa angko, paano nila kayo?
Hindi na matangay yan.
Ay, oh,
Ha?
Hindi matangay.
bulabog tayo.
Bags, yan ka ba sa bulabog eh?
Bulabog ko, ha? Oo, bulabog, oo. Oh. Sige, bulabog doon sa mga gilid. Yan, yan, yan. Oh. May taga-bulabog ako eh. Oo. Oo. Bulabog, oh. Ay, taga-bulabog na. Ay, bulabog.
Sulan-sulan.
Wow.
Silong eh.
Libi, dali!
Ligo sa ulan eh.
<laughs> May katulong na si Papa. Magbulabog, ah. Apo ko. Sabi ko sa'yo eh, may purpose si Melo dito pag mga ganito eh.
Oh?
Oo, oh,
Bansit man. Bangos na maliit.
Dito talaga yung mga bansit eh. Alam niyo. Ako, Nibe. Lumusong ka na, Nibe. Ay, naku.
Oh?
Yun oh!
Wah!
Oh?
Buwan-buwan.
Oh, dami. <laughs>
Uy! Uy! Diba?
Tilapia.
Malapit namin ang
Apon doon dilim ay. Kaya?
Aroy, grabe man itong mga gadilim na tao.
Tuwan-tuwa naman sa tatang niyan.
Tingnan ko nga kung kaya ko ligtas si Melo na to.
Oh?
Ligtas mo ako, Mel. Wow! <laughs> Hindi kaya.
Boss, dalawa tayo boss sa mamamatay, boss.
Ha?
Oh?
Saan?
Ang dami.
Na? Oh, lalaki oh. Abo! Ayan, patong ka dyan. Yan, yan. Yan, sige, para makabulabog ka, sige. Maglakad ka dyan sa kangkong. Sige. Yan, lakad sa kangkong. Ay, nagpahinga ka man. Bana ka, iwanan kita dyan, ah. Lakad sa kangkong.
Oh, diba?
Kangkong sa kangkong.
Wala man.
Patong sa kangkong yan, sige.
Pagod siya, wala training nilo eh, no?
Oh. Sige, patong, patong sa kangkong, dali.
Milo, dali.
Yan, lakad.
Oh, bangos.
Lakad.
Yun oh.
Buwan-buwan.
Dali, lakad.
Ayun, dalawa.
Uy. Buwan-buwan.
Sawain ka mamaya dito kakapandaw ah.
Oh, tilapia pa, oh.
Huwag ka dyan sa ating net. Doon ka dapat sa kangkong.
Alam na agad kung ano recipe dito.
Alam ko na yan.
Paksi. <laughs>
Maganda yan sa patula. Ihawin.
Oh!
Uy!
Dami!
Malaki na.
Sa'yo eh.
Pwede ang kuha niya na. Malaki yan, baka mawala pa.
Oh, dami!
Tilapia, no?
Pantay
Native to guys, oh, native. Dami!
Pwede na kunin to, oh.
Tara, hanggang.
Baka wala ito eh.
Native, hindi arroyo.
Sarap to kahit medyo ano. Sarap to paksiw. Ay, lock daw ata sa ano, tula.
Hindi na pataw ng unang huli to eh. Ito.
Hina na siya.
Hindi mo kaya pagodin to, malakas to.
<laughs> Pagod na be.
Hindi, oh.
Ah, ay, laki.
Ay, makadalawang ganyan lang ah.
Hyper abi yan.
Diba ay?
Abo!
Oh, laki na kay Bugs.
Laki yan talaga.
Laki oh.
Oh?
Oh, oh, kalalaki na ang kay Bugs na huli oh.
Hmm. Pati din ang daliri ko ah. Yan lang talaga guys ang ano dito eh. Ang mga isda natin eh. Mga dalag naman eh, kahirap naman mahuli sa lambat kasi yan.
Ah, labo.
Nabog mo? Oo.
Limasin mo yan, madali mong dalag.
Limas mo yan, wag mo madali mo
Tuyuin mo.
Ay, wala.
Arroyo na rin yung iba, to. Hmm. Jumbo.
Prito lutong.
Jumbo hot dogs.
Di ano dito po sa bitbit.
Diba?
Oh, malaki oh. Malaki lagi ng kay Bugs eh oh.
Uy! Laki rin oh. Doon sunflower na buto.
<laughs> Ang dami ka tupukan lang.
<laughs> Nunoy Bagwes, wala kang ganito.
Sawain ka kapag nilinis mamaya dyan.
<laughs>
Kalagay mo lang yung sa atin.
Bagay ka lang sa asin.
Daw hindi.
Pa.
Ano yan, duhat?
Oh, what?
Hindi pala ihaw yan po. Prito lutong bago alam na.
Uwe.
Hindi pwede ang ihaw dito.
<laughs>
Laglag sa iwan.
Pandawin.
Ano lang mga harabas yan eh. Ang harabas na kayang mabuhay sa malalaking isda na yun ang pagkain lang.
Uy!
Kaya rin, gadjust tayo, pwede rin tayo sa ganito lang. Tapa lang to eh, alam ang magpunta ang tuna dito.
<laughs> Oo.
Ay, sus naman, nilagay na lang natin yon pag may tuna dito.
Punta mo nga tribali na oh.
Tribale, mahuli mo sa ilag. Bago, bago na ah.
Bangus lang ah.
Grabe oh, sarap to. Wala gid ka tinik-tinik to mga karabas eh.
Wala.
Uy! Ito malaki!
Oh, dikit-dikit to.
Oh, yun, yun.
Ha?
Laki.
Uy, yun ang tuloy.
Malaki.
Pwede.
Yan ang tunay.
Aruyot.
Pili, pero di pili.
<laughs> Laklaki ng ulo ay.
Taba yan.
Aruyot.
Tapak nga natin.
Native na native to guys. As in, sobrang native to. <laughs>
Nadadali na rin sila ng arroyo eh. Hanggang dito nakapasok ng arroyo eh.
Oh.
Matonis oh.
Sabi ng lapya. Ganito nga lang ang mga size namin dito sa Sapa. Kung gusto nyo malalaki, doon kayo maglambat sa West Philippine Sea eh. <laughs>
<laughs> Oh, yun oh.
Yun, laki.
Yun, malaki.
Bansot daw eh. Sabi ni Pongloy, paano naging bansot to? Bantot? <laughs> Kala ko rin.
Uy!
Yun!
Uy!
Kadali rin ng medyo mahilab-hilab ah.
Kala ko bansot talaga eh.
Sarap yung bags. Sarap pag ng bonbon. Sarap ng laman na yun eh.
Tigas.
Pwede ka ganyan oh.
Walang tinik yan eh. Walang tinik.
Walang tinik. Ah, pero pag pinirito mong lubog.
Busaw, ang tinik ah.
So, ang tinik niya. Tatantiman natin yung mga karabas.
Hindi, sa Vietnam. Sa Vietnam, kinakain na ng ano to, isang buo. Oh, ganyan, nagagalaw-galaw.
Walang kadumi-dumi ang lambat ni Bernard. <laughs>
Yun ang problema dito. Madumi talaga daw. Maraming sukal-sukal.
Dami na tayong pamain sa kitong. <laughs> Mangingitang pa tayo. Kala mo, pamain lang to.
Grabe kasi sa kanyang bibig ko, liit-liit, pero pag mo.
Sabi ni Pungloy, bansot daw. Lakman.
Ito kanina meron?
Bantot pala. <laughs>
Maliit lang, bantot pa lang eh.
Bansot na bangos.
Bangos.
Yan meron.
Pag sabing bansot, bangos eh. Yan, yan. Hindi pa kita ang kamay. Ay! Yan, nakawala pa tuloy. Sayang!
Sayang dapat kasi hindi makita yung daliri ko eh.
Sobrang laki nakawala.
Ang lakas kasi ang palag, Brad.
Kahinayang ay.
Grabe kasi yung palag niya.
Ito palang bansot.
Ay, oo. Ito ang bansot na tunay. Pawalan pa sana natin to eh. Maglaki pa eh. Ay, kaso wala man. Nasakal na eh. Bangos oh.
<laughs>
<laughs> Tawa rin si Ponglo yan.
Uy!
Uy!
Uy, kalaki! Kalaki!
<laughs> Kalaki!
Kalaki!
Laki!
Dito, dami.
Lamig ka na nila?
Akit, akit. Ay, galing ito mga ito, no? Nagbaha yan.
Lamig ka na?
Ulam is pineapple in the sea. Okay, yung isda baga, yung isda na nag-alo sa SpongeBob. Malay baga namin ay bangus pala dito to. Nga to ah. Eh, prito lutong na lang namin kayo ay. <laughs>
Uy! Uy!
Ayun, maganda.
Uy!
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 Uy! Malaki! At dalawang native talaga na tunay, oh. Yun.
Ang itim.
Kalakas maghila.
Umitin niya lang bata, no?
Hirap iahon ay. <laughs> Hirap iahon. <laughs>
Uy! Dikit pala sila dito.
Kung hindi mo palaruin ah.
Lagot, lagot ng lambat eh.
<laughs> Lagot.
Ah, kung hindi mo pala laruin.
Laro, lagot ng lambat.
Lagot ang lambat.
Lagot. <laughs> Nahilo na.
Ah! Hindi ang palahuin yan.
Hindi.
Ilubog niya lambat mo ah.
<laughs>
<laughs>
Masama yung bangkang ilubog eh. Doon ako kami mumuha.
Ka-excite eh, paghila mo ng ganyan, may ano-ano ba nakakalalaki? Abo. Do ano ah.
Nagtukod. Sa feeling ay no?
Sarap. Sa pila. Satisfying eh. Inggit lang yung sinunoy bagwis na naman. Abo, oh, noy, oh.
Sunod-sunod.
Kayo kanya, mga lapu-lapo ang ginahuli nyo dyan na. Abo, wala yan.
Common na common nila pala na yan.
Oo.
Oo niya.
Tapos mga ano nga yung ibang huli nila na yun? Nakalalaki na yun? Wow, gulat ako ay, kala ko ahas mo na lang gano'n. <laughs> Tali mo ka ni Milo.
Banggain.
Uy, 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 sabi ko may ahas mo na lang gano'n ay di mo.
Banggain ka na to? Ah.
Balik ang pa mo dyan.
One.
Albularyo katapat mo paglabangga ka niya.
Takot nga masama si Boy Kyo.
Ilat niya, ilat.
Ya.
Yun!
Yun!
Oh, laki.
Laki! Abo,
Ayun o.
Yun.
abo!
Oh!
Wow!
Laki!
Ngayon lang ako nakakita ng ganito kalaki-laking isda!
Nakalas!
Hindi nakabitaw.
Hindi.
Abo, kalaki-laki talaga, Max!
Kapalag!
Uy, uy, uy!
Uy, kapalag!
Baka masira yung lambat!
Oh, kadami.
Dami.
Oh.
Meron siguro tumigil.
May to?
Tiraan niyo panlambat natin ah. Sa laki na yan ah.
Oh.
Huh? Meron yan?
Dami oh.
Tiraan niyo panlambat ah.
Ngayon lang kita ako nakakita ang ganito kalaki isda ay.
Ganyan lang. Sapa. <laughs> Oo, makabitaw yan.
Oh! Oh!
Oh, makawala, makawala!
Ay, makabitaw yan.
Laki talaga! Buti nahuli ko pa. Takbo si Milo ay. Habok ang amo ko na to.
Hindi mawat pong?
Harabas, ano? Anak ng dalag.
Anak ng dalag.
Similya, no? Similya.
Ibig sabihin may nanay yan dito na malaki talaga.
Minanay talaga to dito sa.
Bago pa lang pala sila, no?
Dami, no?
Nag-breeding season.
Bago pa lang.
Aba, sa rami na yan, oh.
Dami!
Lumaki yan.
Pag lumaki yan, ah. Hmm? Pal.
Dami. Kapal ay. Kapal ng saging dito.
Kabait nila, no? Oh, Choy, may magkakasagad.
Dahon lang.
Kaya hindi ka bunga ang saging namin, eh.
Bitaw eh.
Busa ang dahon, eh. Saan ba kinakakuha ng bunga ang saging? Di ba sa dahon? Yung isa naman dito, ginabutasan ng saging.
Hindi rin bunga.
Wala, gid magawa sa inyong tawa saging, ah.
Yung mga karabas na una tayo doon sila, si Dalaban Boy, si Pungloy. Gapon po na. Tayo na una dito. Binalikan ulit natin mga karabas.
Meron na naman eh.
Dami ulit.
Dami.
Dami na naman. <laughs> Sabit-sabit na naman ha.
Umpo.
Milo.
Ayun oh.
Umpo.
Ayos ay.
Dami.
Kunin na natin mga harabas.
Para sakto ito nila rito. Hinila, Bags!
Hinila.
Hinila, oh!
Makatakas yan.
Makatakas pa yan.
Dami.
Takas ng daw eh.
Paksiw na ako.
Kain lahat.
Oo. Eh, oo.
Hindi mo dalawang ano, dalawang luto eh. Para marami naman yan eh.
Dami.
Kaya di dalawa. Ate dalawa eh. Dalawa pa. Nakalima pa rito.
Nakalima pa.
Nakalima pa.
Meron pa yun doon sa kanila na yan.
Ah, tungo ko pa rin yan. Kaya ang tagal yun eh. Kami huli pa rin eh.
Dahil niya iligtas. Wala nakatingin.
Wala.
Baliwala.
Hindi.
Uy, iba man yan. <laughs> Hindi. Hinanap niya hindi makita.
Hindi makita. Iba naman nakuha.
Ay, iba yan. Hindi yun. Ay.
Kahoy nakuha eh.
Bakit ay?
Sige, bags yung bags. Nyog.
Testingan natin ito mga.
Ah, akyatin mo muna eh, ma-confuse yan.
Hindi man yan yung hinagis ko.
Oh, malaki-laki. <laughs> Gag.
Melo, Melo, Melo. Mga harabas, testingan natin ito kung kaya ni Melo. Nyog. Buds, kagis ang
Hello, hello. Yun.
Galutan.
<laughs> Yun, yun.
Ayun, ayun.
<laughs> Ah,
Yung agad.
Yeah.
yan. Laki talaga yung bibig.
Inuuto ka lang ni Harabas, eh, naniwala ka.
<laughs>
Takmal talaga.
Pagod siya eh.
Ay.
Ay, ayos.
Ay, niya, no?
Good job, Melo. Wala na tilapia eh. Sabi niya, tilapia uli ah.
Nga, tingnan natin mo tilapia.
Bigyan mo tilapia bags. Good, good dog eh.
Wala na, naubos na eh.
Oh, marunong magbalat oh.
Hoy, huwag mo ngat-ngatin yan.
Bro, bro, bro.
<laughs>
Tilapia.
Melo, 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 Melo.
Eh, Melo, sige. Ay mo.
Kaya.
Grabe kung ang ulo pala eh, kayang kagatin. Oo, sila laki ng ulo yan ah.
Hindi wala.
Laki ba naman ang panao?
Grabe mo.